Okay na. Hello guys. Muli. Si Kidlat at saka si Bugoy. Nandito kami sa isang lugar ng Rizal, Kabundukan. Sa tuktok ng bundok, si grabing ahon, forty-five degrees. Ngayon, napadaan kami. Ilang kilo yung? Oh, apat na kilo. Oh. Isipin mo, oh, ang kilo, tag limang piso lang, oh. Limang piso lang ang kilo, oh. Oh, limang piso lang kilo ng mangga. Eh, quinse pala. <laughs> Hindi nakita yung ano. Ah. Yan. Ilang kilo? Upat? Dong, upat dong. Dong.
Ha?
Upat na, upat na kilo.
Upat dong.
Upat dong. Oh, ayan guys. Bali ang patak niya, isang plastic na malaking-malaki, nasa thirty pesos lang, oh. Imagine mo yung buwisit na yun. Oh, ayan guys, oh.
Yawak na okra.
Yan. Ay, ito. San, ito, San Salvador. Ayun, oh. San Salvador Butas. Ano to? Butas? Rizal? Ah, Baras! <laughs> Ay, buwisit. Oh.
Leo?
Okay.
Gamit niyo pa yung tipakan? Gamit niyo pa?
Yun.
Ewan ko lang sa kanila.
Nadagdagan na naman ang aming
Kilo sa bahay nila eh.
dala.
Ito, ibang kiluhan ko.
Yan. Ito, napakamura ng mangga dito. Palibasa, puro mangga palibot, oh. Oh, ayun. Barangay Butas, Rizal. Barangay Butas. Okay.